Sa negosyong sinisimulan mo, hindi lang basta basic knowledge. Yes, makakapag-start ka ng negosyo, pero maiiwanan ka ng competition. Instead of having basic knowledge lang, dapat advanced knowledge ang kailangan mo. Gilivers, paano nga ba tayo makalaban sa business competition? Sa dinami-dami ng mga kakompete natin, ano nga ba yung atake natin? First, ang kailangan mo, hindi lang basta basic knowledge. Sa negosyong sinisimulan mo, hindi lang porke alam mo na yung basic, okay ka na mag-start. Yes, makakapag-start ka ng negosyo, pero maiiwanan ka ng competition. So, instead of having basic knowledge lang, dapat advanced knowledge ang kailangan mo. Kaya as a business owners, napakahalaga na advance ang knowledge mo about your business, about your products, about services. So, it's really important for you to attend seminar, to pay for seminars. Huwag kang manghinayang magbayad ng seminars. Huwag kang manghinayang na mag-travel para lang matutunan yung isang ingredient na kailangan sa resto mo. Advanced knowledge ang kailangan natin. So, mamaya, may apat pa tayong di-discuss. <laughs> Kain muna tayo with my team. Let's go, let's go! Okay, Gilivers. Pangalawa na dapat meron ka para makalaban sa competition, hindi lang basta capital ang kailangan mo. You need investors. So, napakadaming startup na nangailangan sila ng investors. Kaya kung meron kang capital ngayon, nasusustain mo yung needs ng iyong business, pag-isipan mo rin. Kailangan mo ng investors. Kasi sa business, alam niyo po, para talaga makalaban tayo sa competition, kailangan natin ng budget. Hindi lang basta pampasweldo. Kasi minsan ganun na yung mindset natin. Ay, may pampasweldo ako, okay na ako. May pambayad ako ng renta, okay na ako. You need more capital, so you need investors. Kailangan mo bumili ng software. Kailangan mo magbayad ng mamahaling empleyado. Kailangan malawak ang network mo. Kailangan may social media presence ka. Hindi lang capital, kundi investors ang kailangan mo. Let's go. Third element para makalaban tayo sa competition, hindi mo lang kailangan ng skilled employees. Kasi minsan, di ba, hinahanap natin, kailangan magaling dito, kailangan magaling mag-edit, kailangan magaling magbenta, kailangan magaling sa marketing, kailangan magaling gumawa ng creatives, kailangan magaling makipag-usap sa tao. Alam mo ba, para mas umunlad ang negosyo mo, ang kailangan mo, hindi lang basta magaling na empleyado. Ang kailangan mo, skilled and flexible employees. Kailangan may tinatawag na flexibility. Ang flexibility kasi is pagiging open niya. Unang-una, to learn new skills. Pangalawa, to adjust. Depende sa needs ng iyong company. Kasi pag yung empleyado mo, highly skilled, pero hindi siya flexible, mahirap kausap yan. Example, editor lang siya. So, wala siyang asikasuhin kundi editor lang. Yes, okay yan. Lalong nahahasa yung skill niya sa editing. Pero what if may mga changes sa business natin? Bigla may kailangan palang mag-close ng mga deals kasi biglang dumami yung mga leads nyo. What if hindi flexible lahat ng empleyado mo? Mahirapan tayo. So, ang hanapin mo, highly skilled and Flexible employees. Isa pa, hindi lang basta business model ang kailangan mo. Ang kailangan mo, expanded business model. So, lahat tayo may business model. So, meron tayong key activities, meron tayong cost structure, meron tayong streams of income, meron tayong distribution channel, meron tayong customer segment, and iba pa. Pag gusto mong lumaban sa competition, dapat expanded lahat yan. Kaya pag tinignan mo, for example, sa customer segment mo, ang client mo lang is students. Kailangan kung gusto mo lumaban sa competition, hindi lang student yan, expanded yan. Pwede mong expand sa young professional. So, kung distribution channel naman, for example, ang distribution channel mo, meron kang dalawang brands o meron kang mga resellers. Expand natin yan. For example, resellers mo, gamitin natin mga estudyante. Hindi lang puro nanay yung resellers mo. Pwede yung estudyante mo, pwede rin mga tatay, pwede rin mga retirees ang iyong reseller. Expand mo yung distribution channel mo. Another example, value proposition mo. So, yung value proposition mo, kasi itong beauty products mo na to ay nakakaputi. So, expand mo na yan. Hindi lang siya nakakaputi, nakakabata pa rin siya. So, try to review yung business model mo. Yes, meron tayong business model, pero ang tanong, expanded ba yan? Kung di pa yan expanded, gawin natin expanded. Last natin, decision-making body natin. Sino ba yung nagdi-decide sa business natin? Yes, di ba normally tayo lang nagdi-decide sa business natin? Kung gusto mo makalaban sa business competition, mag-add ka ng ibang taong makakasama mo in making decisions. So ngayon, hindi lang ikaw ang nagdi-decision, pwede magkaroon ka ng committee, pwede kang magkaroon ng team. You can create your core. Pwede coming from your leaders, coming from your employees, or pwede kang magdagdag ng set of mentors. Do, di ba mahal ang mentors? Yes, mahal ang mentors. Pero isipin mo na lang yung results na pwedeng idagdag sa business mo. So, kung talagang gusto mo lumaban sa competition, dapat magdagdag ka ng members ng iyong decision tayo. Believers, madami pa tayong dapat idagdag sa business natin para makalaban tayo sa competition. If you want to know more or if you need help, you can P M me sa personal F B ko. Yan po ang personal F B. I can be your personal coach. Pwede kitang tulungan paano ba tayo makalaban sa ibang services. And if you need a speaker sa iyong mga seminars and training, P M mo ko sa personal F B ko. Yan lang po. Let's go, let's go. Tara! Kain po tayo.